May impormasyon ka ba tungkol doon sa nag-rape doon sa patay na? Ayun, sabi niya to. Meron daw bro. Ayun mga kaidol, no? Sabi ni kaibigan Pasiritos mga kaidol, meron daw siyang impormasyon. Ano yung impormasyon mo kaibigan na may... Ito bang adik ay
Ba?
Dito. Kanina nga adik bro. May bata bro. May bata dyan bro.
Obserbahan natin bro, obserbahan natin bro.
Sige bro, tingnan natin.
Kawawa. Luoy bro. Luoy kayo na bro ba?
Uy, parang ubi to ah.
Ubi. Ubi gani.
Ubi nga.
Ubi ni bro. Sa bahay dito. Ubi ni bahay.
Bro, ito yung bahay ni ano bro.
Huh?
Bahay to ni ano?
May kwan, siya lang nakatira dito no?
Si kaibigan Pasiritos.
Kaya pala may pundo ka pumunta
Pumupunta dito si kaibigan Pasiritos at si kaibigan David.
dito kaya siya ngayon?
Ating, ating ano, alamin natin. Baka dito.
Kaya nga bro, yung mga bata.
Parang nag-iba dito bro. Parang nag-iba dito. Kasi dito dati, dito ako nag-alay bro. Kay ano? Oo. Ka, kay ka, ka, kaibigang David ba? Nag-alay ako dito dati. Yung bulaklak dito bro, nawala. Ala, ay andito pa rin bro. Dito pa rin. Ayun oh. Ito yung ano, palatandaan bro. Na nandito sila bro. Yan bro. Tingnan mo yung bulaklak na munga. Ito yung palatandaan ko bro na nandi, di, nandito pa din sila. Pag wala na to bro, wala na sila dito.
Kaibigan.
Oo nga eh. Ano, magtanong tayo?
Pasiritos, Pasiritos.
Oh, si kaibigan Pasiritos. Tsaka dalawa kasi sila sila pumupunta dito. Si kaibigan David pumupunta din dito.
Nandito din si David yung pumunta bro.
Pero pag tawagin natin bro, baka mag-respond ba no?
Oh.
Alam mo naman na si kaibigan David ay napaka mabuting kaibigan talaga sa atin no.
Totoo yan, totoo yan. Ako naniniwala talaga ako yan.
At uh,
Marami na beses ako niligtas ng kaibigan David.
ayun, mapagpalang uh, hapon sa iyo kaibigan. Kaibigan, nandito ka ba? Uy, nandito bro. Dito bro.
Dito ba? Nandito.
Kaibigan, kamusta na po? At uh, matagal-tagal na din tayo hindi nagkita, kaibigan. Ano yun, kaibigan? Uy, okay lang daw siya.
Sila siya.
Oo.
Ano po yung sinasabi ng F B I? Kaibigan, may narinig kaming bata sa malapit, kaibigan ba? Ano man yan? Mga residente ba yan, kaibigan, o mga kuwan?
Kaibigan? Kaibigan? Uy.
Sige,
Oo nga eh.
sige, pumunta muna.
Mga bangaw yan bro.
Bago ba
Kaibigan, na uh, anong meron dito sa bata kaibigan at uh, may bata dito? Anong meron dito? Ano yun kaibigan? Kaibigan? Sabi niya mga kaidol, no, na mga residente daw yan, no, na nandito daw. Tama yung hula mo bro. Yan. So nakikipag-usap sa atin ngayon mga kaidol, no, si ka kaibigang Pasiritos mga kaidol.
Kasi,
Asan po si kaibigang David, kaibigang Pasiritos? Ay, pinuntahan daw to. May pinuntahan daw.
si David.
Oo.
Ay, sigurado ako bro, may may pinupuntahan ni kaibigan David bro, may kinalaman din yan sa kaibigan natin si Solo.
Ala, Diyos ko. Oo nga eh.
Alam mo naman yung si David, napaka mabait yung kaibigan na bro.
Sobrang bait ni kaibigang David tol.
Mabait yun. Sigurado ako dyan kasi tested and proven na po yung kabaitan niya. Yung mga viewers natin dyan, uh, sino man yung maswerteng viewers natin dyan ay may uh, tawag nito, may may busilak na puso. Sigurado ako nadadalawin kayo ng ating mga kaibigan ng Duwende.
Oo nga eh.
Hintay lang po kayo mga kasulit dahil yan po ay hindi yung sa amin nakarating na na dahil yan po ay mismo yung mga duwende po yung magbigay magbigay sa atin ng listahan sa
Kaibigan Pasiritos, pagpasensyahan nyo na kaibigan Pasiritos, no, at uh, wala tayong na naidala ngayon na ano, pasalubong sa'yo, yung uh, alay namin para sa'yo ba.
Yan, Wendy Wendy siya.
Ayan, sabi niya tol, ano daw, okay lang daw. At uh, naiintindihan niya yung mga sitwasyon natin ngayon, lalo na may mga problema tayong kinakaharap ba.
Maraming salamat kaibigan. Napaka napaka maunawain mo.
Maunawain ni, maunawain si kaibigan Pasiritos. So kaibigan, may impormasyon ka ba tungkol doon sa nag-rape doon sa patay na? Ayun, sabi niya, meron daw bro. Ayun mga kaidol, no? Sabi ni kaibigan Pasiritos mga kaidol, meron daw siyang impormasyon. Ano yung impormasyon mo kaibigan na maibibigay mo sa amin na para matulungan namin yung pamilya ba?
Wala, sabi niya, isa daw adik bro. Parang kapitbahay lang daw.
Wala, Diyos ko. Kapitbahay lang daw yung nagkuan.
Kapitbahay lang daw bro.
Adik, adik ng kapitbahay.
Oo, adik daw. Wala, Diyos ko.
Paan sa pagilagi, adik ito.
Kani day nga adik bro. Kuan daw bro. Grabe daw ka in love ba?
In love, in love sa kanang
In love daw.
paan
Anong ibig niyo sabihin kaibigan? Nanligaw tong adik na to doon sa babae dati? Binasted? Hala. Binasted daw bro.
na sila.
Kaya siguro nagtanim ng ano ba?
Galit.
Oo.
Ano, magtanim ng kamanyakis.
Kamanyakan, plus adik ba yun?
Paan ano?
Ganun pala nangyari. Grabe.
Kaibigan, si Solo kaibigan, nasa mabuting kalagayan ba siya ngayon kaibigan?
Sabi niya tol, nandi, nasa mabuting kalagayan daw.
Malapit na daw siya.
Oo.
Sige, kaibigan, maraming salamat po. Napakalaking tulong po sa amin yung binigay po ninyo na impormasyon. Lalo-lalo na po sa aming eksplorasyon ngayon na napakadelikado.
Eh tol, may sinabi sa tol.
Ano man?
Sabi niya, mag-ingat lang daw tayo doon sa nang rape no kasi wala daw sa katinuan ba. Baka daw, oo nga eh.
Rapist, rapist mo bro. Sa rapist, wag sa katinuan bro eh. Wala
Wala na daw, wala na daw ikuan ba?
wala nagipili.
Wala na gipili.
Eh, baka isang araw mabalitaan natin na may nirape yung matanda.
Oo nga eh. Delikado pala ang taong to.
Na naiskitaan yung
Sabi niya tol, mataas daw ang buhok.
mahaba yung buhok.
Oo.
Tapos,
Malaking katawan daw. Sabi niya. Si Diyos ko.
awa ba? Dili, dili na ginamit kanang nana bro, basta adik na bro, wala ginay tarong una-una bro. Wala na ginay tarong una.
Lagi bro.
Kay kasagaran gid ako naibala na magadik-adik. Kuan jud. Grabe gyud ka badlongon, pabadlong gyud sa katilingban.
Maraming salamat sa impormasyon mo kaibigang Pasiritos at uh, nagpapasalamat ako na binigyan mo kami ng tip no tungkol doon sa ng rape. At uh, malaki yung papa- pagpapasalamat ko sa iyo kaibigang Pasiritos no. Dahil so, dahil nung mga nakaraan no, dinalaw mo ako at uh, talagang malaking tulong yung binigay mo sa akin no. So kasi nung nakaraan tol no, na medyo nagka-problema tayo ba? 'Di ba sabi ko sa iyo na ano tayo na tinamaan tayo ng sumpa. Pumunta kasi si kaibigang Pasiritos doon tol. At uh, ngayon,
Panaginip man,
Hindi, ano talaga nagparamdam.
Personal yun? Personal yun?
O gabing-gabi, mga alas dose ata yun.
Ah,
Naramdaman daw niya kasi na yung binigay ko, binigay niyang agimat sa atin, nabasag daw. So, sabi niya, pumunta siya doon para ibigay sa atin yung panglunas ba. At sa tulong ni Tatay Nilo, tol, yun, o nalunasan tayo.
lunasan. Magaling talaga yan si Tatay Nilo. Dado kung nadaan ito yung magdalaw.
O nga eh.
Alam niya yan, galing sa Diyos ang kuwan niya, kakayahan.
So, ayan mga kaidol, no? Yan. Talagang nagpapasalamat ako, no, sa mga tulong na binigay sa atin ni kaibigan, no?
Ako rin bro, napakalaking tulong talaga.
Kamusta na si Inday, bro? May balita ka pa, bro?
Nag-explore man si Inday bro. May kuwan kasi siya ngayon, may tahasan ginagawa ba? Kaya matagal-tagal siya hindi nakapag-explore. Kaya kausap niya yung mga kaibigan niya, mga duwende.
Hmm.
Tapos, abangan niyo mga kasulid dahil pagbabalik niya, malapit na mga kasulid. Medyo may, gina, may problema lang siyang kinakaharap ngayon.
Kinakaharap.
Pero, ayan, nag-explore pa rin siya mga sulit. Abangan niyo yung mga videos, videos niya, upload niya sa kanyang YouTube channel.
Ayun, sabi ni kaibigan Pasiritos, tol, magpapaalam muna daw siya, no?
Mm.
At uh, nagpapasalamat siya at ma maano siya ba?
Mm. Mm.
Nang masaya siya at nakita niya tayong dalawa.
Mm.
Sabi niya ganun.
Kami din kaibigan, masaya kami kasi narinig namin yung boses mo. Hindi ko lang alam kung nasan ka ngayon dito. Marinig, narinig yung boses mo bro.
Parang nasa malayo, no? Kakaiba yung boses ni kaibigan Pasiritos, tol.
Hmm. Sabi daw kaibigan.
Kasi minsan, nag, yung boses niya parang matanda, parang bata. Minsan, parang ano lang yung boses niya ba?
Maliit lang.
Maliit lang, parang huni ng ibon, ganyan. Napaka mahiwaga kasi nila, tol.
Iwaga talaga yung mga kaibigan. Napakahiwaga.
So, ayun, no? Sa mga solid supporters namin dyan, maraming maraming salamat mga ka-idol, no? Sa walang sawang pagsuporta.
Bro, bro, aksidente raw na sa baba bro.
Ha?
Aksidente raw naman
Aksidente daw naman sa babaw na may bata.
Siguro
Sabi ni kaibigan Pasiritos kanina, tol, ano daw, uh, dyan daw parang nagtatanim daw ba?
Oh, pagkabuhi nila.
Oo. Ang ano lang daw, kasi may mga tao daw pumupunta dito daw na hindi daw hindi daw kilala ni kaibigan Pas, kaibigan Pasiritos. No? So ayan mga kaidol, no, mar maraming maraming salamat.